So, ito yung aking mga bilas. Bilas ko, tsaka bayaw ko. Sabi, bagong taon na bagong taon eh. Ito yung unang taon nila, mga katasyo. O, ayan, naggagawa sila ng, ano, nagagawa sila ng lamesa.
Anak ka ng pu.
Dito ano pala? Concrete nail.
Mga guys, nagpapagawa ng lamesa. Uy, ano ba yung, ano ba to? Sa lamesa pangkain ba re?
Panlex ang pangkain.
Ha?
Hindi.
Lamesa pangkain yata to eh.
Higaan to ng lasing.
Ha? Higaan ng lasing, ayos ah, mga guys.
Higaan ng lasing. Hindi makauwi, dito na matulog. Diretso.
Ayun, pag hindi makauwi, dito na, didiretso sa papag na to. Papag ba to?
Oo.
Akala ko lamesa.
Lamesang papag.
Akala ko lamesa. <laughs> Ah guys, tignan nyo oh. Ay, mga tukod nila. Eh, mga gagawa ng lamesang papag. Kita nyo naman ah. O, pambira, apakatigas oh. <laughs> Oh, mga katasyo, yung pako, bakla. <laughs> Ay, bilas ko. Apakasipag naman talaga mo. Bagong taon na bagong taon na si Bayaw. Ah, mga walang pinipiling oras to ah.
Cut concrete nail pala.
Uy, baka nasisipagan kayo. Chase nyo kaya yung motor ko. Ah, guys.
Ayun no, kakabit pa natin no.
Asan?
Dito.
Hindi na ikakabit pala naman mangyayari yata eh. <laughs> Gumagawa kayo eh.
Ay, hindi abot. Kita tatay. Panyugan.
So guys, so, galing talagang gumawa ng papag ng dalawa na to. Papag na inuman tsaka higaan.